Kanina kasi I asked Nicolo, sabi sabi ko, "Naku, ah, siyempre baka matsismis na nagpakasal na kayo sa Canada secretly."
Ay, hindi.
Oo.
Naku, may funny, wala,
So wala, walang gano'n,
Take it is,
wala.
oo.
May funny experience nga kami when I first got in Canada.
take it is.
Yeah, yeah, yeah.
Napalamig ko. Nahimatay ako nung una.
Why?
Kasi sa temperature, winter kasi that
Oo,
Nahimatay siya.
time.
oo, dahil sa sobrang lamig.
Sobrang lamig.
Hindi siya sanay sa, sa, ano,
And we're
A ako naman ayoko ng
sa lamig.
not used to it, di ba?
init, oo, oo.
So yun, nahimatay ako.
Namatay siya. Yung lips niya sobrang white. Akala ko namatay siya.
Oo, oo. Hinimatay, hinimatay hindi namatay.
Nahimatay. Pinatay mo na ako agad.
Hindi, namatay. Hindi, himatay.
Hinimat ah, akala mo talaga namatay.
Nanigas siya? Oo.
Oh, so nag-panic ka?
Kasi, oo, napanic.
Yes, nagpanic siya.
Tapos yung mom ko parang nagsaslap-slap.
Oo.
I was like, Mom, stop slapping her. So siya, ganun, ganun.
Na naku, my God.
Sampal.
Hindi ko na-feel yun.
Oo, oo.
Napanic, napanic kami kasi,
Kahit ako natakot ako kasi first time ko rin, parang akala ko mamamatay ako doon.
Just this winter?
Oo, oo.
Yeah, just this winter.
Yeah, this vacation, 'di ba? Oh.
yeah.
Yeah, the first time I came, okay naman kasi the weather was good.
But last August yan, first time you came.
Yeah, that was
Okay, si summer eh.
How long did you stay there?
Oo.
like 40 days.
Sa August, oh, 40
Nung, nung August?
40 days.
days.
40.
40 days. Tagal.
40, wow, ang tagal
Oh,
Ang tagal.
pala.
di ba?